What's up guys? Kumusta sa inyo lahat? Lalo-lalo na sa ating mga followers dyan. Kumusta po sa inyong lahat? Long time no see. Kaya matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload sa ating munting channel guys. Mukhang kinakalawang na yata yung aking YouTube channel. Kaya kakaskasin ko na guys. Kaya for today's video guys, maraming salamat pala sa mga hindi nag-unfollow sa ating munting channel. At thank you very much. Nandiyan pa rin yung iba. Kaya sa haba ng panahon na hindi tayo nakapag-upload guys. Ngayon ay mag-upload na tayo. Kaya kung hindi pa kayo subscribe, pa-subscribe na lang ng ating munting channel at papindot ng notification bell para updated kayo sa ating mga bagong gagawin, mga mukha, mga denture na iba-iba. Kaya for today's video, gagawa tayo ng upper lower na denture guys. Ito yung gagawin natin. Kaya panoorin nyo simula umpisa hanggang matapos guys. Makikita nyo kung paano ginagawa to. Kaya wag na natin patatagalin to. Let's go! Yo guys, ito na, umpisa na natin. Unahin natin lower. Lower muna unahin natin guys. Kaya panoorin nyo guys. Pagkatapos sa lower, susunod natin yung upper. Kaya tara, let's go. Yo guys, tapos na yung lower. Kailangan maganda yung pagkaano niya. Kailangan maganda yung pagkahanay niya, pantay. Pantay yung pagkahanay niya guys. Ito. Ayan. Kailangan din malinis. Kaya susunod natin gagawin sa upper naman. Dito naman sa upper. Yung upper naman ang ating susunod gagawin. Ito naman tataniman natin. Kailangan maganda yung pagkahanay niya kasi pag hindi maganda yung pagkahanay, Yun guys, ito nga, tapos na yung ating upper lower full denture. Ito na, naayos na natin lahat. Kaya susunod nito guys, pipisto na natin. Kaya panoorin nyo hanggang matapos sa susunod na video doon kasi mahaba-haba yung mga video na ginagawa natin. Para makita yung ganda ng paggagawa natin ng isang upper lower. Kaya next video, kaya panoorin nyo guys. Maganda na yung kalalabas ng ating ano, okay na. Yan, ito na yung pinaghirapan ng ating vlog guys. Kaya pa-share na lang and pa-subscribe ng ating munting channel guys. Okay na guys, kaya maraming salamat.